Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. At ngayon po ay isusumada naman po natin ang ating petsa para po ngayong February 2, 2025. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa February. Ayan, ados na po tayo. At ados din sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, February 2, 2025. Ayan, ganoon pa rin po. Simplify muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, 0 plus 2 is 2. 0 plus 2 ulit is 2. 2 plus 7, 2 plus 5 is 7. Ayan, pasensya na po sa ingay. Ayan. Ganun pa rin po dito. Add lang po natin sila. 2 plus 2 is 4. 2 plus 7 is 9. Dito din po sa bandang baba, 4 plus 9 is 13. Ayan mga idol, ito po yung unang numero natin, meron tayong 13. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine lang po natin itong tatlong numero natin dito. 2 plus 2 plus 7 is, ayan mga idol, ito po yung ating kapares na numero. Meron tayo rito 11. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin matayaan yan. Meron tayong 13, 11 or 11, 13. Ayan mga idol. At yan, 2 digits po yung mga numero natin, 11 at 13. Kaya simplify din po natin yan bago natin sila isumada. Ayan, dito tayo sa 11, 1 plus 1 is 2. At dito sa 13, 1 plus 3 is 4. Ayan mga idol, yan po ang ating isusumada ngayon, 2 at saka 4. Unahin natin isumada ang 2, kukunin muna natin yung 11. Sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin dyan ang 20, sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin po yung 38, sumada 38, 3 plus 8 is 11, at 29, sumada 29, 2 plus 9 is 11. At dito naman po sa 4, kukunin muna natin yung 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede po ang 40, sumada 40, 4 plus 0 is 4. Pwede po dyan ang 31, sumada 31, 3 plus 1 is 4. At 22, sumada 22, 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong February 2. Meron tayong 2, 11, 20, 38, 29, 4, 13, 40, 31 at 22. Ayan, rumble lang po natin. Ganun pa rin po. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, ginawa natin dyan ng 38, 38, 13, 38, 13, 4 and 29, 4 and 29, ayan, pasensya na po sa ingay. At 11 and 22. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin nakuha sa ating sumada ngayong February 2. Meron tayong 38, 13, 4, 29 at 11, 22. Ayan, sa mga sample po natin yan, pwede nyo rin pong matayaan yung mga yan kung nagustuhan niyo po sila. Pwede rin po tayong makakuha o magdagdag dito po sa mga naka-circle po natin mga numero dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February 2, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.